Kung bakit nandito ako ngayon.
Oo, okay, tanungin natin.
Sa lahat ng mga kakilala ko, nagtataka kayo kung bakit nandito ako ngayon sa ano.
Yes. Tanungin natin ating kabunyog ng Maralita, si Ruby ng Valenzuela. Bakit nagsakripisyo?
Isa po akong Maralita, isa po akong maralita na dinimolish sa Valenzuela, kaya ako nandito sa Bunyog ngayon. Pinaglalaban namin yung karapatan namin bilang isang maralita. Kasi dinimolish kami ng walang pakundangan ng mga Gatchalian. Wala kami din, hindi dinaan sa due process. Kaya ako nandito ngayon.
Sa Bunyog.
Para ko hinihila, hinihingal ako.
At nagsakripisyo maglakad.
Kaya ako nagsasakripisyo kasi may ipinaglalaban kami.
At makinig.
At saka yung po, ay yung ano na yan, yung SONA na to, yung kay Sara, dapat yung mga budget na yan na para sana sa mga mahihirap, dapat hindi kinukurakot ng mga nasa katungkulan.
Sona. Hindi ninanakaw. Ang laki ng mga perang nanakaw nila.
Ang laki ng pera na ninakaw nila, ang Valenzuela lubog na lubog sa tubig. Ano ba? Hindi na natahimik yung mga tao sa tubig sa Valenzuela.
Kaya panagutin. Panagutin.
Panagutin ang dapat managot.
Yes.
Ang anak ko nagbabayad ng tax, napakalaki ng tax na binabayad ng anak ko, pero saan lang napupunta? Sa kanila lang napupunta.
Kaya nga. Kaya laban, laban, Bunyog, Maralita!
Kaya laban, laban Maralita.
Oo.
Huwag tayong matakot sa mga taong mga
At kasama isang Maralita.